Kung titingnan natin sila Coach Sim, matuto mag-Forex 16, no? 16, 17. Pero kung titingnan nyo, ako, na-introduce siya sa akin 2018. So, nasa 26, 27 years old na ako nun. Ang tanong is, meron ba talagang age na too late? Kasi kung titingnan mo, ito yung mga results ng mga taong mas matanda sa'yo. Ayan. Okay, sobrang dami talaga. At meron pa dyan mga 40, 50, 60 years old. So para sa akin, it's never too late. And wala talagang age na, ay, hindi ka na pwede rito. Ang tanong is, nalaman mo yung Forex last year, ano yung gagawin mo ngayon para ma-make sure na wala ka nang masasayang pa na oras? And maabot mo yung financial freedom na gusto mo or yung mga goals mo as soon as possible. And ang kagandahan, ang Forex, hindi naman siya yung parang trend lang, no? Na parang sikat siya ngayon, next year hindi na. Ang Forex trading kasi is a lifelong skill na pwede mong mabitbit kahit ilang taon ka na. And ang maganda dyan, magbago man ang market, magbago man ang seasons, kapag meron kang skill na yon, kayang-kaya mong mag-adapt.